So kaninang umaga mga ka-farmers ay naghakot tayo ng mga kawayan. So mamaya papakita ko yung video sa pagkuha natin ng mga kawayan. So kung saan yon gagamitin natin. Alright. So ito mga ka-farmers, yung mga pasisiw natin dito na mga crosses. Ayan sila. So mga siguro 2 months na sila dito sa ganitong area. So ang ginagawa ko dito mga ka-farmers ay ipinalipat-lipat ko lang. So kung saan yung mas makapal yung damo, doon ko sila ilalagay. So dito sa ngayon, 3 days na sila dito na inilagay natin. So siguro mga ilang araw, ililipat din naman natin sila. So ang kagandahan sa cage na ito mga ka-farmers ay pwede nating ilipat-lipat. So hindi kagaya ng <clears throat> kung meron tayong ranging area ay steady lang talaga yung lugar. So sa ganitong cage mga ka-farmers, yan ay pwede nating ilipat sila kung saan natin gustong ilagay yung mga cage natin or yung mga pasisiw natin. So ito, dalawang cages natin ang inilagay ko dito. Ito, yung isang 4x4 ko na pen ay nilagyan ko na ng sisiw. So yung nakalagay dito ng mga maklin natin ay inilipat ko muna doon sa dumping pen dahil mas maganda yung mga sisiw muna ang ilagay natin dito para mas makagala sila at saka maluwag yung space. So kinakailangan dito sa mga sisiw para mas lumakas yung kanilang mga paa at saka itong kanilang mga pakpak at makalipad. So itong nandito mga lalaki lang to, and dyan sa kabila lalaki din yan. Ito dapat yung ano, yan dapat yung kasama dito mga ka-farmers. Ang problema, nagpapaluan sila kaya hiniwalay ko na para hindi ma-damage kasi doon sa dumping pen nakaseparate kasi sila. So sinadya kong ilagay sila ng sabay dito para hindi mag-away. Kaso merong isa dito na pula na palaging nangangaway o inaaway yung iba, kaya minabuti ko nang ilipat doon sa dito sa kabila para naman hindi madisgrasya yung mga sisiw natin. So yan, ang nilagay natin dito para ma-transfer din yung kanilang kulungan kung saan natin gusto. Alright. Ito rin mga ka-farmers, natapos na yung mga order natin na incubator at meron tayong ginawa dito na maliit na version ng incubator. So ito ay magkakasya dito is 60 eggs at saka pwedeng hatcher sa ilalim. So ito, sinadya natin na maliit dahil merong mga gustong kumuha o mag-avail ng incubator, yung pang backyard lang, yung mga maliliit lang na incubator at yung affordable na incubator. Kaya sinusubukan kong gumawa ng maliit na version para naman ma-avail ng ating mga ka-farmers or yung mga gustong mag-avail ng maliliit na incubator na kayang-kaya lang sa bulsa. Alright, so yun ang isa sa mga plano natin, at kung sakasakali ay pwede nating i-manufacture yung o mass production yung ganyang incubator kapag magiging successful. Alright, so nandito tayo sa manukan ngayon. Tapos na ako magpakain mga ka-farmers at kanina namatayan tayo ng white leghorn. So dyan nakalagay kasi nung napansin ko nung isang araw, hindi naman masyado siyang kumakain at saka nananamlay na. So hindi ko na ginamot, hinahayaan ko na lang. So meron pa naman tayong natitira, so hindi ko na, hinayaan ko na lang kasi medyo malala na yung kanyang sakit. Sa tingin ko hindi na kaya ng gamot. So wala na, hinayaan ko na lang. So kanina ay kinuha na natin dyan sa kulungan. Alright. So meron pa naman tayong mga white leghorn na mga natitira. So itong ibang mga manok din natin mga ka-farmers, yan nandyan sa dumping pen, ay dadalhin ko din yan sa kabilang area kasi kailangan nating ilipat yan kasi meron din tayong mga sisiw na mga paparating. So kailangan ng space o lugar or pagkatatalian. So yun ang gagawin natin. At saka ito mga ka-farmers, meron tayong isang ano dito, bibi. So meron tayong tawag dito is gansa. So yung gansa na yan mga ka-farmers ay bigay lang sa atin dahil merong nagpa-incubate noon, tapos hindi naging successful yung pagka-incubate niya dahil yung similya ay namamatay. So yung isa, merong isang napisa, so kaya binigay niya lang niya sa atin. So meron tayong isang gansa dito. Yan, siguro nasa mga 3 or 4 months na yata yun. So isa lang din yon sabi ng may-ari dahil parating pumupunta dito yung nagbigay niyan, babae daw yan. So nangangailangan naman tayo ng lalaki para makapag-breed nun. Alright. So kanina naghakot tayo ng <clears throat> mga kawayan. Gagamitin natin ito pambako dito sa bahay, at yung iba naman ay Gagamitin natin sa ating paggawa ng mga kulungan ng mga manok. So ito mga ka-farmers, papakita ko sa inyo kung ano nang nangyari kaninang umaga. Alright? So karon mga ka-farmers, maghakot ta og mga kawayan kani lipak ni ato karga diri, kadaghan ning balik kay ubay-ubay. Kani mga lipak tuwa po tay halakoton didto nga guod. Guod og kawayan. So mao ni atong hakuton karon. So init kay ning panahon. Alright, let's go. Mga ka-farmers, ato adtoon didto. Human naman taghakot diri, ato na pod. Alright. Pandaron sa atong kabayo. First stop. So nakarga na ning una, ay ikaduha, adto na pud ta didto. Okay. So dito tas landong dapit kay init. Eh, inita oy. Bugata man din eh. Wala ni kuyog. Bro, usay gahakot. Is. <laughs> Woo. Oh, ora. Ka-video. <laughs> Oh, pamutlo niya na. Daghanan ning kawayan, lipak. Last na laman. Boy. Okay, napita kong kamo.